Oh, eto na yung maling size ng flyball. 18 by 14 tapos 10 grams. Tingnan nyo yung RPM natin. Paandarin natin yan. <laughs> Kita nyo ba yun? Nagsi 7,000 no? Tapos takbo ko 30. <laughs> Hirap na hirap siya. Kawawa yung makina oh. Grabe, mali mali. Na-excite kasi ako eh. Ang nangyari kasi noon, binili ko lang yung GY6 150, yun yung pang para sa ano ng motor, makina ng motor, GY6 150. Tapos pinili ko 10 grams tsaka 16 grams. Una akala ko mukhang maliit lang yung 10 grams compared dun sa 14. Sabi ko baka 10 grams lang, maliit lang. Tapos <laughs> kinabit ko, ba't <laughs> ayaw umandar? <laughs> Oo. Eto, dito. Walang mga humps. Oh, itong taas sa RPM natin. Hindi ko lang alam kung ano nangyari, ano itsura nung ano natin, no, flyball. Pag binaklas ko. Oo, tingnan ko naman RPM natin. <laughs> Oo. <laughs> Tapos yung tunog niya, sobrang ingay ng tunog niya, pangit, naririnig ko yung kalansingan. Oh, ay, ay. <laughs> So, ang gagawin ko dito, baklasin ko. Tingnan natin ano nangyari. Feeling ko wala naman damage yung flyball. Wala naman siguro damage. Tsaka sana pati yung pulley, no. Ano lang naman tinakbo ko nito eh. Parang mga 2 or 3 kilometers lang naitakbo nito. So uwi na lang ako, then siguro baklasin ko bukas pag may araw para mas maliwanag. Bro, <laughs> parang may angkas akong dalawang tao. Hirap na hirap yung makina. Hindi nga kasi rarampa yung ano eh, yung backplate, kasi yung original nga, original na size dimension niya is 20 mm outer diameter, then yung lapad 15 mm. Ang nailagay ko 18 mm yung outer diameter, then 14 mm yung lapad.
Siguro gawa na lang uli ako ng ibang video about dun sa install ko yung tamang size. Iba yung weight sa size ha. Iba yun. Tamang size ng flyball. Dalawang klase ata yun eh, no? Mga sellers kasi hindi nilalagay yung size eh. Eto may nakita na akong seller na nakalagay yung tamang size. Naantay ko na lang dumating yan. So baklasin ko na lang to. Itong 10 grams na 18 by 14 na flyball. Then pakita ko sa inyo kung ano nangyari. Yun, oh. <laughs> Mag 8,000 RPM, kawawa naman yung makina, hiyaw ng hiyaw. Uwi na nga tayo. Baklasan na lang to mga boss. Baklasan. Pakita ko sa inyo. Sana walang sira, no? So yun lang, sana huwag kayong tumulad sa akin. Newbie na na-excite bumili ng bola at mag-experiment. Mali pa yung size na nabili ko. Bumili akong dalawang bigat, 10 tsaka 16, kasi 14 yung stock. Kaso mali pala yung size, yun ang importante. So tanong nyo na rin sa seller para iwas mali, no? Or maganda sukatin nyo yung ano, current flyball nyo. Timbangin nyo na rin para sure. Ayan, baklasin na lang to. Taas.
So ito na, binaklas ko na, no. Ito yung nakabit ko mali. 10 grams na flyball tapos 18 by 14. Ito yung pakita ko sa inyo. Ito pala, dapat i-consider talaga. So ito muna. Ayan o, 17.9, 18 outer diameter, then yung lapad 14 yan. 13.9 or 14. Ito mali. Dapat ito yung stock. So yung stock 22, 19.9, 20 by 15. Ayan o. So iba yung sa size tsaka yung weight, magkaiba yun. So hindi lang pala weight yung basehan, yung size din. Kasi normally yung seller, basehan nila yung klase ng motor, klase ng makina. Bibihira seller nag-indicate ng price, ay ng ano, ng size. Pero ito may nabilan ako. Ito yung tama. Nahanap ko. MHR ata ito. Ayan o, 20. 15. Yan. Ito yung tama. So far, wala naman naging sira, no? Wala naman ako nakitang naging sira. Yun nga lang. Parang gas-gas agad yung ano ko. Yan, naitim-itim agad. Eh, 3 kilometers lang tinakbo nito.
Yun oh. 3 kilometers lang tinest run yan. Diba? So babalik ko na lang muna to. Tsaka na, kasi magte-test run pa ako sa Marilaque. Balik ko muna yung stock. Check ko muna yung mga dapat kong check. Tsaka na ako maglalaro sa bola uli. Mali <laughs> nabili ko, na-excite eh. Kasi pinagbasihan ko dito GY6 150 engine. Kaya ito yung kinuha kong flyball. Mali pala. Dalawa pa naman yung ganito. 10 tsaka 16. Siguro ipamigay ko na lang to kung sino may kailangan. No? So babalik ko lang tong ano, tong sa ano natin, stock. Then back to normal na yan. Back to normal na. <laughs> Nakakatakot. Umabot ako 7,000, takbo 30. 30, 35. Wala naman nasira. Wala naman mga gasgas. Kakaiba. Madumi lang. Tapos mabilis lang magasgas yung flyball natin. Siguro kung pinatagal ko to, olats na olats. So ang gawin nyo na lang next time, pag bibili kayo, ito kasi sa easyride, bihira yung nag-seller na nagsasabi na pang easyride eh. O para makasure kayo, tanong nyo sa seller na dapat ganito. 20. Yan, 20 by 15. Yung size niya. Then dun sa bola, sa bigat, eh kayo na bahala, ano, pumili kung anong kailangan nyo. Ito by 15 pala ito. Bakit naglolo ko yung calculate? Eh yung ano ko ah. Tawag dito, digital caliper yan. By 15. 20 by 15. Maling-mali ito isa. Anong gagawin ko dyan? <laughs> Hindi ko alam. So, yun lang. Na-excite kasi ako masyado. Nagbase ako sa GY6 150 na engine type. Kaya ito yung nakuha ko, which is mali. Pang ano ata ito eh, Beat. Honda Beat. Pang Honda Beat to. Ito, PCX tsaka Click 150. Click 150. Pero okay din yung seller nito sa Lazada to. Hindi ko lang alam, hindi ko matanda kung sino. No? Sa CH something boutique eh. Tapos may nakalagay siya ron na 20 by 15. Kaya ayun. Parehas na parehas dun sa ano ko, sa stock yung sukat. Yung bigat lang pinagkaiba. So yun lang ang share ko sa inyo so far. Wala akong naging damage dito. Napakapangit lang ng arangkada or ng takbo. Pag ang liit ng size eh, oh. Yun oh. Kumbaga to, hindi umaangat yung ano, backplate or hindi siya ano, hindi siya tumatakbo ng maayos talaga. 7K RPM na ako, wala pang 40 yung takbo. So yun lang mga boss. Shinare ko lang sa inyo yung kalokohan ko, yung kapalpakan ko. Na-excite masyado, di ba? <laughs> Para di na kayo matulad sa akin. Yun lang. Tamo, kahit sabi ko nga dito sa vlog ko, lahat sinishare ko kay palpa ko, ano, basta honest lang, di ba? Wala nang halong kung ano-ano pa. So yun lang. Next time, testing ko to sa Marilaque kasi kailangan ko magaang puro packet dun, di ba? Ayan naman mga boss.